Tap, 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 like and share, tap, like and share, type, like, ta, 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 type kita. Tap, like and share lang po. Maraming maraming salamat po mga katiktik. Dito po, uh, naka-live na naman po tayo dito sa TikTok mga kapatid ha. Naka-live po tayo sa TikTok ha, habang uh, nagbibiyahe po tayo, ano po ha. At maram, uh, maraming nanonood kapag ka ganitong umuulan-ulan pala. Ngayon po ay medyo maulan dito sa Antipolo. Ay, maraming maraming salamat po mga kapatid. Diyan po, diyan po, diyan po sa nag, uh, nagpalipad po ng chocolate, nagbigay po ng chocolate. Maraming maraming salamat po. Hmm, tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis, ang tamis ng chocolate mo. Oy, yan pa, may roses pa. Maraming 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 salamat po sa parose. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango. Pitong roses ang pinadala. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango, ang bango mo. Amoy kang champurado. Ay, ay, ay. Ano bang amoy ng champurado? Ay, maraming maraming salamat po. Dito lang po sa TikTok. TikTok. Ayan po, may nagpalipad na ng TikTok. TikTok, TikTok, TikTok. O, di ba? Tap, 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 tap. Like and share, like and share. Tap, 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 like and share. Mga kapatid, dito po sa TikTok. O, di ba? Medyo mukha nga lang po tayong engot. Medyo mukha nga lang <laughs> tayong engot. Pero, mukha nga engot. Pero, mas may pera ka naman <laughs> kaysa lang po sa Y T ha. Ha? Na pag minsan po bago ka ma, ma, ma-monetize, <laughs> aabutin pa ng isang taon bago ka makasweldo, aabutin pa ng ilang buwan. Ay nako, tapos ididemoni ka pa. Ay nako, demonyo ka talaga Y T, Y T, magsilayas na po ang mga Y T, maglipat na po sa TikTok. Pahirapan po natin, tingnan po natin kung ano mangyayari sa kayabangan po ni ni Y T. Ay, ay, salamat, salamat po sa pa-chocolate. Ang tamis, ang tamis, ang tamis. Oy, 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 oy. O, kahol daw, kahol daw. Aw, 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 aw. Paano daw kumalo ang, kumahol daw ang uh, baklang aso? Aw, aw, ay, aw, aw, ay. <laughs> Ay, ay, ay. Diyos ko, medyo nga lang nakakahiya po, medyo nga lang nakakahiya, pero okay na to, okay na to. Kaysa naman ano, kaysa naman na, uh, kaysa naman sa Y T na ang tagal na ang tagal. Ay, labas ang buyon, labas ang tiyan. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Todo mo na yan, te. <laughs> Ay, ay, ay. Diyos ko, kawawa sa akin ang mga to. Ay! Diyos ko, tap, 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 like and share, like and share. Tayo po ngayon ay may pupuntahan mga kapatid ha. Oh, medyo walang traffic ngayon kasi alas onse pa lang eh. Alas onse ng tanghali ha. <clears throat> So tayo kakaliwa dito, kakaliwa tayo dito ha. Ngayon po ang unang araw ng, ng, ng campaign period po ng mga uh, yun, yung para makapitan hanggang, uh, hanggang S A chairman po, ano po ha. So ngayon ay medyo siguro magiging maingay ang kalye. Pero so far so good naman, nakakaisa pa lang akong ano, um, nakakasalubong na medyo maingay. Ay, salamat, salamat po, salamat po sa pa-choc. Pa-chocolate, pa-chocolate, pa-chocolate. Maraming maraming salamat po. Oy, tatlong chocolate, tatlong chocolate. Hmm, tamis, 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 tamis. Naku, ito na, matraffic na.
Ako, mata-traffic na ako dito mga katabi, mga katabi, mga katiktik, mga katoktok ha. So ayan na po, ayan na po, ayan na po ha. Ah, nag-expect po tayo ng heavy traffic ngayon sa mga kalsada dahil nga po ngayon ay campaign period na hanggang katapusan. So tap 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 tap, like and share, like and share, tap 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 po mga kapatid. Maraming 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 salamat po. Ha, sa mga <clears throat> kumbaga sa sa Y T po kasi ang tawag diyan ay nagpapalipad. Ha. Sa mga nagpapalipad din po dito po sa TikTok, maraming maraming salamat po. Tap tap tap. Tap tap tap. Ay ay ay, like and share, like and share ha. Ha. Diba dito pinakamahinang mahina ka na pag medyo okay okay ka na. Isang minuto, isang minuto, isang minuto, kahit na dalawang piso, kahit na piso, ha, diba? Ah, mahinang mahina na 'yon. Ano po ha? Eh, sa Y T, isang taon na nakikipaglaban ka pa, tapos ididemoni ka pa. Tapos maghihintay ka pa ng tatlong buwan, yung tatlong buwan na yon, naku po, tatanggalan ka pa ng ano. Ang masama pa kay Y T, hindi niya sinasabi kung ano yung kung ano yung sablay na ginawa mo. Manghuhula ka. Ngayon kung sasabihin sa'yo ikaw ay reuse, hanapin mo ang reuse mo. Eh paano kung hindi mo alam hanapin? Paano kung, kung uh, ma-delete mo yung mga hindi dapat karapat dapat? Eh di ba sayang ano ha? Ah, ah, nako, Diyos ko Lord, Y T, Y T, magbago ka na Y T. Otherwise, kapag ka natsugi ang buong ka-Y T-han, nako, magsisisi kayo ha, kayo dyan sa mga Y T ha, na nag-iisip kayo ng ay, patap tap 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 tap. Maraming maraming salamat po, maraming maraming salamat po. Ayan na po, ay, salamat po, salamat po ulit sa pakape, sa pakape ha. Ngayon po ay eleven thirteen, eleven thirteen at nandito po tayo sa traffic. Pero tayo ay magkakape pa rin. Anim, anim na kape ang ating titirahin. Hmm, pait, ang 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 tamis, ang tamis, ang tamis ng chocolate. Tatlong chocolate, tatlong chocolate, ang tamis, ang tamis, ang sarap. Bye, ay, ay, the best talaga ang TikTok. I love you, TikTok, I love you.